Eto na po mga kapatid. Uh, nako. Ano, wag na ho natin patagalin, ano. Galing po sa ating Balitang Pinoy T V, isubscribe niya, naghatid po yan ng balita patungkol po sa ating Pilipinas kong mahal. Nakalagay kasi dito, nandito na yung part three. Panoorin na ho natin ito kung ready na kayo.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
O paano? Play na natin. Malaking pasabog na naman to mga kapatid, ano? Here we go.
Ito pa ang matindi, grabe. Ang sinabi ni Orly Guteza. Okay ha? Ang sinabi ni Orly Guteza, pinatotohanan po ni Zaldy Co. Sinabi po ni Zaldy Co sa kanyang part two na video na tama ang sinabi ni Orly Guteza.
Yeah.
Hindi po nagsisinungaling si Orly Guteza. O ano kanyong, kayo ngayon, Ping Lacson? Napahiya ito ngayon ng mga <clears throat> Blue Ribbon Committee at itong si uh, Tuta Sotto. Oh.
Alam mo kung wala si Iskul Bukol tsaka yung si Ping Ping, okay na sana, tapos na ho sana. Kaso sa aking palagay, ito pa yung nagpapahirap or nagpapatagal or nagbablock para lang sana matapos na ho ito eh. No? Yun na lang eh, yun na lang ho ang kulang eh. Tignan na lang ho natin kung sino pa yung mga babaliktad. Ang laki ng bumaliktad ah. Balyena yan kumbaga sa isda. No? O, tuloy ho tayo ah.
Kasi si, mismo na si Zaldy Co ang nagsasabi nito.
Narito ang Balitang Pinoy T V.
Okay, heto na. Si Zaldy Co nagpalabas na ng part na video. At ang matindi pa dito, ha? Meron pong mga pictures na ipinakita si Zaldy Co na ebidensya. Okay? Anong mga picture ito? Malalaman ito mamaya kung ipapakita ko yung video. Sa vlog na ito, tayo po ay magre-react sa mga bagong revelasyon ni Zaldy Co. Grabe guys. Heto na talaga. Wala nang lusot sila dito, no? Wala nang lusot si Tamba, si Tamba Luslos at itong si Bangag ngayon. Okay? At heto pa ang matindi ha. Heto pa ang matindi. Meron ring inilabas na bagong revelasyon itong si Toby Tiangco na in-interview siya sa One News. Okay? Tayo po ay magre-react dito at kinokonek-connect na natin lahat. At heto pa ang matindi, grabe. Ang sinabi ni Orly Guteza. Okay ha? Ang sinabi ni Orly Guteza, pinatotohanan po ni Zaldy Co. Sinabi po ni Zaldy Co sa kanyang part two na video na tama ang sinabi ni Orly Guteza. Hindi po nagsisinungaling si Orly Guteza.
Hindi pa ba yan na uh, malaking investigasyon dapat ang gawin ninyo? Di ba? Bakit uh, parang pa-traffic-traffic pa kayo dyan? Ang dami pang mga Cheche Boresio, iba, iba't ibang mga orasyon, iba't ibang mga tali-talinuang style para lang, eh, rektahin nyo na. Di ba?
Rektahin nyo na si Romualdez kung may kasalanan o wala. Tanungin nyo na tapos imbestigahan nyo na dyan sa Blue Ribbon. Ganun yun eh. Dami nyo cheche boreche dyan eh. Tapos imbestigahan nyo rin yung presidente nyo. O, tuloy tayo ha.
O ano kayo, kayo ngayon, Ping Lacson? Napahiya ito ngayon ng mga <clears throat> Blue Ribbon Committee at itong si uh, Tuta Sotto. Oh. Kasi si, mismo na si Zaldy Co ang nagsasabi nito. Okay? At marami po kahapon because of the trending breaking news na pasabog na video ni Zaldy Co, marami pong nagsasabi, eh, tanga naman si Zaldy Co. O, ngayon, si Zaldy Co na ngayon ang kanilang biniblame
Diba? Nung una, kakampi nila Romualdez, Zaldy Co. O eh, nilaglag si, ano, si Romualdez. Eh di kalaban na rin nila ngayon si ano, si Zaldy Co. Diba? Lalo na yung mga dilawan, hindi na nila alam kung anong dapat gawin. Ano ba? Sasabihin ba nating Marcos resign? Eh paano pag naupo si V P Sara, yari tayo. Ah. <laughs> Ganun yun mga kapatid eh. Kaya hindi na nila alam kung ano ang gagawin nila. Hindi kayo makabayan. Anti-Duterte kayo. Ganun lang yun eh. Pero kung halimbawa si Leni yung nakaupo bilang Vice President, tapos si P B B M naman ang presidente. Ay hindi eh, no? Baka nagkasundo-sundo yung mga yan. <laughs> Ang magnanakaw, galit sa kapwa magnanakaw. Kaya ganyan ang nangyayari ngayon.
na wala raw katuturan ang mga sinasabi ni Zaldy Co kasi oh, sila Cielo Magno, yung mga dilawan at mga loyalista ng mga vloggers, sinabi nila na why would a president insert one hundred billion during the BICAM
<laughs> Tinatanong pa ba yon? Bakit naman ang presidente mag-aano ng during by BICAM? Natural eh, sa aking obserbasyon, natural eh, kung may balak silang nakawin, kailangan nilang i-insert yun. Ano ba naman tanong nyo? Di ba? <laughs> Wow!
instead of the N E P? Di ba? Yan ang argumento nila na nagsisinungaling raw itong si Zaldy Co. Kasi kung mag uh, kung magkukurap o kung mangungulimbat ng pera ang Pangulo, eh dapat ginagawa na yan sa N E P.
Hmm. Ah.
Oh, sa N E P raw.
<laughs> Sige sila. Sige kayo. Sige sila. Ala, nakakatulog pa kaya yung mga yan? No?
Bakit gagawin pa doon sa uh, tinatawag nating insertion ba, no? Oh, eh, baka na, na baliktad ko, no? Why would a president insert one hundred billion during BICAM, no, instead of a N E P? Oh, yan ang argumento nila. Pero ipapaliwanag ko sa inyo mamaya
Siguro yung insert na yan, ah, ito'y pananaw ko lamang, no? Siguro ito yung mga blanco na pinirmahan siguro, may pirma na. Tapos lalagyan na lang nila ng number.
Baka ganun yung nangyari.
Bakit nagpa-insert pa itong si Bongbong Marcos? At may point naman ang argumento nitong ipapakita ko sa inyo. Okay? Uh, mamaya, lahat ng mga sinasabi ko, ipapakita ko yan lahat after this one, ha? Pero bago ang lahat, help me po na i-like muna ha at i-share itong video na ito para guys kakalat ito sa taong bayan.
Yes, mga kapatid. Yes, yes.
Okay, sabay-sabay nating i-like
Please lang sa mga nanonood sa atin hanggat maaari, pindutin niyo po yung like para mabalik ko yung uh, algorithm ko. Kasi nagpalit ho tayo ng name eh, XCrew from DengTV. Kasi yung XCrew, grupo po yun sa pagrarap, no? Pagrarap po yun. So, member ho tayo nun, then hindi na active ho kasi, no? Uh, may sarili-sarili ng buhay. Kaya, ginawa ko na lang DengTV. Then, so, akin naman tong channel na to. Kaya, DengTV na lang ho ang ginawa ko. Dahil ako naman ang nakikita nyo. Yun. Kaya, nabago ho siguro yung algorithm ko. Kaya, hanggat maaari lang po kung yung mga ano natin dyan, matagal ng taga-subaybay, tapos nahagip nyo to, papindot na lang po ng like. Yan. Comment kayo, Duterte pa rin. Okay?
muna at i-share itong video natin, Facebook at YouTube. one, two, three, go.
Ni Pangulo na hindi niya makilala ang budget. Samantalang lahat na binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Sec Mina Pangandaman.
Ah, di ba? Sa mga interviews ni Bongbong Marcos, dinideny nila. Lagi nilang dinideny na si Zaldy Co ang mananagot dito.
Lagi naman.
Wala kaming kinalaman dyan. Di ba? Kaya nga nagtataka siya eh. Si Zaldy Co. Siya yung nagpa-insert niyan. So alam niya yan. Di ba? Ah, ito pa, ito pa.
Bago namin ginawa o tinapos ni Senator Chiz Escudero during the BICAM.
Mm.
Sinabi pa ni Sec Mina, everything is cleared with the President. Basta importante, pasok ang pondo na request ng Pangulo.
Ah, because what the president wants, the president gets. Ah, ganyan sila.
Pasok na pasok eh, di ba?
May awa ba kayo sa tao? Di ba? Ako ba, kung itong kung totoo man itong sinabi ni Zaldy Co, grabing ano, this is already betrayal of public trust.
Wala yan. So yung hanap siya ng hanap ng mga flood control, flood control. Ito rin kasi si Manang Claire eh, parang sinasabi niya pa na, na kung Pangulo talaga ang may kasalanan, eh bakit siya pa ang mag-iimbestiga? Ganun ba kami kababo para sabihin namin na, ay, oo nga, wala naman talagang kasalanan ng presidente kasi siya nga ang nag-iimbestiga eh. Paano siya nagkaroon ng kasalanan? Gusto niya paniwalain tayo ng ganun. Hindi na humangmang ang mga taong bayan. Hindi na po anga-anga ang mga taong bayan mula nung unang panahon wala pang social media. Ngayon hindi nyo na kayang lasunin ang kaisipan ng taong bayan. Yun lamang po ang masasabi ko dyan, no? Patuloy ho tayo. Mga mungmong tong mga taga-kabila, ayaw pa bumitaw eh. Bumitaw na yung malaking isda, oh, ayaw nyo pa rin. No? Sige, hanggat may pera, hanggat kaya pa, sipsipin nyo na sipsipin. Magna-ulitin natin ang magnanakaw ay galit sa kapwa. Comment, magnanakaw.
Grabe na po ito. Mahiya-hiya naman ang Pangulo nito. You should resign now, Mister President. If these allegations are true, dapat mag-resign ka na.
Ang ano, ang lumalaban na lang sa kalooban niya, kung hindi, kung gumagamit siya, kung talagang nagbabangag-bangag siya, hindi uupo yan kasi wala, ay hindi yan aalis sa pwesto kasi wala sa tamang pag-iisip. Dalawa yun ha. Yung isa naman, sa nakikita ko rin, ito yung vision-vision lang ho natin, ano? Yung isa naman, kahihiyan. Kapag nag-resign siya, sobrang laking kahihiyan sa kanya yon. Pangatlo siguro, baka may pangatlo pa. Ibubunyag siya ng lahat ng nakakaalam at maraming mga resibo na siya ay nagbabangag. Gumagamit ng white powder. Siguro mga ganon. Kaya siya mismo nahihirapan na rin kumalas dyan. Or may pang-apat pa, baka talagang matigas yan. Matigas yung kanyang asawa na hindi ka pwede mag-resign. Mga ganon siguro, ano. Kaya nagkandaleche-leche po ang ating Pilipinas. Wala ho tayong nakikitang mga project. Sinong mga sisisihin natin? Sigurado ba kayong kailangan D P W H lang at contractor? Sino bang mga pinanggalingan niya ng mga pinagpirmahan? Sino? Si hindi ko alam eh. Hindi ko talaga alam kung anong nangyari eh. Dito may flood control, wala naman. Oh, yun naman pala eh. Pucha, hindi nyo pa rin ba alam? Hanggang ngayon, wala pa rin kayong kakasuhan. Andyan na oh. Lumabas na yung malaking balyena.
Ah, tapos, may ebidensya pa siya. Ipapakita niya mamaya yan na picture. Oh, ito pa, patuloy.
The following day, sinabi ni Sec Mina, approve na si Presidente B B M sa lahat na binawasan na ahensya. Masaya na ang Pangulo dahil naipasok ang gusto niyang one hundred billion insertion.
Imagine that one. Masaya na ang Pangulo. Ikakasaya niyo yan? Binawa, yung mga ahensya ng gobyerno binawasan para lang ma, maipasok ang gusto niya. Ah, yan si Zaldy Co ang may sabi niya na para ma, ang sabi ni Zaldy Co, para maipasok ang gusto niya. Yun pala ay mangulimbat ng pera. Siya ang magsabi niya na. Kasi mamaya sasabihin dito ni Zaldy Co mamaya na nagdi-deliver talaga sila ng pera sa bahay ni Bongbong Marcos at ni Martin Romualdez sa Forbes Park at sa Malacanang. Ito pa, ito pa.
Wala pong perang napunta sa akin. Lahat po ng insertion napunta sa ating Pangulo at
Doon lang ako hindi naniniwala. Wala daw perang napunta sa kanya. Yun lang, yun lang ang sa akin.
Speaker Martin Romualdez.
Ah, so meaning to say, Di, ano ka, uh, dihado ka. Wala kang natanggap na pera. Ikaw lang ay
Ah, pwede rin palang wala siyang natanggap na pera kaya siya nagkakaganyan, ano?
ginamit nila para magmukhang ikaw kasalanan pero sila yung nagtanggap ng pera. Yan ang version niya ha.
Oo, oo, version niya yan.
Kung totoo man yung sinasabi mo, uh, Zaldy Co, kawawa ka naman. Kasi sila tanggap lang ng tanggap ng billion-billion na pera kasi ano ang uh, twenty-five percent ng one hundred billion?
<laughs> Laki nun, oo.
That is twenty-five billion. Tapos wala kang natanggap.
Hmm.
Tamang-tama lang, tama lang ang ginawa mo na ibulgar mo ito ngayon. Tama lang ang ginawa mo na sa Bisaya pa, namatas ka.
Yes.
Kasi wala kang natanggap eh.
Oo.
Ginawa mo ang lahat para magnakaw kayo ng pera. Pero wala kang natanggap. Sila lang ang nakatanggap. Ikaw pa ngayon ang may kasalanan. Diba?
<laughs>
So, halatang halata naman na talagang magagalit ka. Diba? Ikaw yung, tama nga yung sinabi mo na ikaw yung ginawang ano, pang front page sa kasalanan. Pero sila yung masaya. Diba? Huwag ganun. Dapat binigyan niyo konti si Zaldy Co. <laughs> Kawawa ka naman, Zaldy Co.
<laughs>
Ikaw pa yung uh, gina, uh, ikaw pa yung uh, galit na galit ang taong bayan sa'yo. Pero ibang tao ang nakinabang.
Pinukol ng pinukol sa kanya lahat, eh, 'no, 'di ba? Kaya ang iniisip kasi ni Banat By noon, ako gano'n na rin, eh. Sige diyan ka lang, ipupukol namin ang ipupukol lahat sa'yo pero hindi ka na babalik dito. Diyan ka na maninirahan. Siguro sabi ni ano, ni Zaldy Co, "Aba, hindi po pwede 'yun. Bakit? Ang daming mga Pilipino nakakakita sa akin dito kahit saan ako magpunta, ang daming Pilipino. Hindi po pwede 'yun." No? Hindi pwedeng sa akin yung lahat i-ano, eh, wala naman akong ginawa. O, kunwari gano'n, ah. Kaya siguro nagkakaganyan siya.
<laughs> Kawawa. Ano kayang sasabihin dito sa mga loyalista vloggers? Hello? May ebidensyang dala si, ano, si Zaldy Co.
Zaldy Co.
Ako lang at ang aking mga tao, sila Paul Estrada,
Ah, Paul Estrada. Kung maalala ninyo, ito mga pangalan na ito na babanggitin ni Zaldy Co ay nabanggit rin ito sa hearing dati ni Senate Blue Ribbon Committee Chair Marcoleta. Ah, sa panahon po ni Marcoleta, nabanggit po ito mga pangalan na ito.
Oo, oo.
Mark Tecsay, at ang aking mga security ang nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos
Oh, Mark Tecsay. Ah, ang mga security niya ha, mismo ang mga security ni Zaldy Co ang naghatid ng pera sa bahay ni B B M at ni Martin Romualdez.
Ay.
B B M, Martin Romualdez, sagutin niyo ito.
<laughs> <coughs> Hindi na makakatulog 'yun.
Speaker Martin Romualdez sa North Forbes Park, South Forbes Park hanggang sa Malacanang.
Imagine that one.
Hmm.
Very de- detailed. Detailed yung ano, information.
Oo, oo, oo.
Forbes Park, Malacanang.
Grabe!
Yung mga deliveries po ay merong
Ayan, yung picture. Panoorin nyo yung picture.
record ang aking mga tao. Totoo po yung sinasabi ni Orly Guteza
Totoo yung sinabi ni Orly Guteza. So totoo pala yung sinabi ni Orly Guteza na naghatid sila ng pera.
Ooh.
Tapos ngayon, dinidiscredit ninyo, Ping Lacson, ah, uh, Tuta Sotto.
Hmm.
Mukha yatang halatang halata na kayo, ha? In my opinion lang yan, ha?
Masyado naman kasi yung dalawang yan eh. Ang tatanda na, ganyan pa rin eh, no? No?
Kung totoo mang sinabi nitong si Zaldy Co, eh mukhang halata na kayo.
Kung totoo man, ha?
Ayan, oh, may ebidensya, oh.
Hmm.
na nag-deliver siya sa Forbes Park. Totoo din po ang sinasabi ni Orly Guteza na nag-deliver siya sa Malacanang nung siya ay nasa Senado. Para mapatunayan ang mga litrato na deliveries ay ilalabas ko po together with this video.
Grabe, oh. Yan, oh, mali-maletang pera yan. Grabe. Grabe. Ayan, oh.
Eto yun, oh. Ano to eh, lumabas to eh.
Ayan.
Ngayon, ang problema ko dyan sa maleta na yan, sana malang uh, binuksan or may video. Eh, hindi kasi noon pa kasi nangyari, no? Hindi naman ngayon eh. Na nandiyan dyan sana yung mga pera. Kasi alam nyo naman yung kabila, mabababaw eh. Sabihin lang yan eh. Eh ano naman yun eh. Maleta lang yan eh. Wala naman laman yun eh. Malay ko ba kung saan nyo nakuha yung mga yan, no? Yan ang mag- malupit dyan. Maganda yan makita sa C C T V, yung mga ganon, di ba? Oo, totoo yun.
Ganyan pala ang korupsyon, no? Imaleta lang nila para hindi halata.
Naman.
Saan kayang bangko yan i-deposit?
Di ba nga sabi, basura, ano?
O kaya meron ba silang sa, uh, sabi nga ng iba, nasa mga kondo nila.
Hmm.
Gumawa na sila ng sariling vault.
Grabe.
Ang kondo, ginawang vault. Doon na ang pera. Ayan o. Sobrang dami niyan kasi bilyones yan eh. Oh? Yan oh. Grabe. Kanino kayang bahay ito? Yun, may sasakyan pa oh.
After po ng approval ng budget sa General Appropriations Act of twenty twenty-five,
Ako, nanin ako ah, personally, I believe, sa belief ko, totoo itong sinabi ni Zaldy Co eh.
Ako din.
Kasi
Kumukunik eh. Kumukunik kay V P Sara eh. Sinabi niya silang dalawa ang uh, nag... Ang tawag dito? Basta sila yung ano, yung mga nagkocontrol, di ba? Zaldy Co tsaka Romualdez. Galing nga kay V P Sara eh. Di ba?
usap-usapan na yan bago pumutok itong issue na ito.
<clears throat>
Usap-usapan na yan. Si V P Sara, nakokonect na natin ngayon ang sinasabi ni V P Sara.
Oo, yes.
Dalawa lang ang may hawak ng budget ng Pilipinas. Si Zaldy Co at si Martin Romualdez.
Mm. Sakto, di ba?
At ngayon, pinatunayan at sinabi ni Zaldy Co na itong sila nga ang hawak, pero dapat silang magbigay.
Sa Pangulong Marcos.
<laughs>
After all, siya pala yung mastermind. Kaya pala gumawa siya ng I C I. Ganun ba? Oh, yan, ano ba? Kung tayo po ay nag-analyze lang, theory lang po ito, ha?
Aray ko.
Oh. Kaya ba naggumawa lang siya ng sarili niyang I C I para ilihis ang usapan sa mastermind?
Oo. Para kunwari wala, no? Tapos pinapatagal ng pinapatagal. Wala na ho, corner na ho kayo.
Oh, i- ang, ang, ang biniblame niya, halatang halata sila eh. Kasi ang biniblame nila, kontraktor, kontraktor, kontraktor.
Oo. Ano yung mga kababayan natin? Anga, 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 anga. Gusto nyong palap. Tapos tago pa yung investigasyon. Para yung mga bata. Ginagawa nyong eng-eng ang mga taong bayan pero wala na hong maniniwala sa inyo. Hindi na ho ganun ang taong bayan natin. Uwaw ho sa katotohanan ng ating mga kababayan ngayon. Yung mga totoong nagmamahal, mga totoong makabansa, hindi yung maka-anti-Duterte lang. Wala na ho, corner na ho kayo. Kahit ano pang tali-talinuhan kasama ng inyong mga attorney, mga bugok din na pinagtatanggol kayo, kasama ng mga kakampwet na mga walang ginawa, kundi magnakaw din at uh, lumaban sa gobyerno kuno. Pero dahil si B B M ang ano, eh, kampi-kampi lahat sila. Pakawalan nyo na ang Pilipinas. Mag-resign ka na, B B M. Kawawa po ang Pilipinas. Lumabas na, oh, ang laking balyena niyan. Tama na po ang mga kalokohan ninyo, no? Okay, mga kapatid. Hanggang dito na lamang po. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Kung trip nyo. Ay, intro pala yun, ano? Paano na lang po, pa-like naman po sa ating video. Malaking tulong ho sa atin yung kapag kanila like kasi nire-recommend po tayo ni YouTube. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood.